Hello everyone! Maayong adlaw kaninyong tanan. Kuan for today's video bani ko ninyo guys, maglaglag ta diri sa Leeds. Kay nindot kaayo ang panahon dayon mapag-abot nako ani. Dayon makita ninyo ang ang view di ana. Gigutom ko pag-abot guys. So nakita ko ning Greek restaurant nga wala pa ko ka ana ba. So nisulod ko. Ana oh, then kani nga video naghulat na ko sa akong order guys. Nag-order ko og mix souvlaki para feeling nako nga naa ko sa Greece, no. So, samtang gihulat ko, wa pa nang video ning ila ang kuan oy, ila ang restaurant. So mao na akong gi-order, mix souvlaki na siya mga guys. Naa siya kuan kanang pita bread, naa pud siya fries, chicken ug pork souvlaki na siya, na, na dayon na salad. Dayon naa pud siya tzatziki sauce. Na pagkahuman guys, ang kaon ko nag-video-video pud ko oy kay para souvenir pud kaon pud ta diari, no. So kuan nang gikuan sa tzatziki sauce to guys, oh akong gi gi dip nako sa tzatziki sauce ng pork akong giunag kaon na pork souvlaki na siya. So kung mag-crave ko og Greek food, moanha na lang jud ko sa syudad sa Leeds para feel lang pod nako nga nag-holiday kuno ko sa Greece. Pero anyway, nag-crave lang bitaw ko souvlaki karong adlaw guys. Mao ning laag ko kay para maniudto lang jud ko aning Greek food. Mm. Dayon natuman na jud akong gusto kay di pa man ko kabalo ani mo gama sa balay og kabalo mag-practice lagi ko ani. Kung kabalo na ko magama aning souvlaki, di ko mag-crave ko, ako na lang mogama, no. Mag-grill lang ko aning pork og chicken souvlaki. Basta lamian jud kaayo mga guys. Kay mao jud ni ako ang sige orderon ning mga naa sa Greece. Balik-balik lang gyud akong order, sige ra kog souvlaki please. Dayon ipakita pa nako sa inyo ang mga guys unsa ka wow ang syudad sa Leeds. Oh, mo ni among syudad yari oh, nice kaayo daghang tawo. Dayon proud jud ko nga init karong adlaw kay usahay kaning England mga guys, sigig ulan, sigig dag-om, karon milagro ring gawas ang adlaw. Unang sa mood kay ko ba mulaag karong adlaw ba. Di na ko na palampason. Bag-o biya akong naniudto ani ba oh. Busog kay ko ba. Malakaw-lakaw sa ta mga guys. Dayon naay ka-concert diri mga guys ba oh. Ako na lang gi-mute oy kay maka-copyright na pud ta ani niya mag voice over ta masayang akong video.
Naka-concert diri oh.
Mao na song of the day di ari sa Leeds karong adlaw. Tay pagkahuman nag-video-video na pud ko aning mga unsa ning mga kaguluhan dari sa syudad, no. Tinibuong ko ning babaeng puti kay nawong ba dari, mga guys ba, na curious lang jud ko. Tinuod ni siya nga bayi ba nga ga-make up ni siya nga di molihok. Oh, mura gyud siya si Mama Mary ba. Then mohatag lang kag sinsilyo ana niya. Mm, gusto ka ba? Dayon pagkahuman, mga guys, nagsulod din ko diri sa Victoria Quarter para ipakita na pud nako ninyo kung unsa itsura aning Victoria Quarter. Oh, mao na siya, mga guys. Gara jud ko balik-balik dari ba. Mm. Mao na siya, nice kaayo. Dayon, mao ni siya Victoria Quarter. Lakaw lang ko dianay good window shopping lang sa gud ta. Na ba para pampalipas oras. Yung man og kapuyon karon guys, muuli am dayon ko. Ya, dayon guys, mao ra ni ako ang video nga ikapakita nako sa inyo ano. Dayon, daghan kayong salamat. Thank you for watching. Bye.